Welcome to my channel.
Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. To this vlog, ito yung ganap ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng low carbs coconut macaron. So ito pa lang yung mga ingredients niya guys. Ayan, ito ay isang melted butter, 1/2 melted butter. Ito ay isang can na condensed milk, low carb version. Ito naman yung desiccated coconut. Ito naman isang apat na bitlog. So ayan guys, gagawa na tayo. Ayan, lagay natin. Ayan ito. 4 ingredients lang yun siya. So apat, lagay natin yung bitlog. So ayan. Mix natin ilagay. May mix na tayo dyan. Lagay natin yung melted butter. So pagkatapos yan, lagay natin yung condensed milk. Ito yung condensed milk. Ayan, parang totoo talaga yan siya guys. Condensed milk. So ayan. Ang hirap na walang kuan eh. Tapos lagyan natin ng, ano muna natin. Mix-mix na muna natin ng bonggang-bongga. Ayan, ito lang apat na ingredients na yan. May makagawa na tayo ng macarons. Coconut macarons. So ngayon, lagyan natin yung desiccated. Isang pack to guys. Isang pack actually, isang guys. So lagay natin lahat. Ayan. So mix-mix lang natin ng bonggang-bongga. So ayan. Tingnan natin kung ilang yung magawa natin na kuan. Pasensya na wala akong kuan. Wait ha. Ayan, mix-mix tayo ha. Mix natin para ma-mix well. Ma-combine lahat yung mga ingredients niya. Yan, saka natin. Parang kulang pa ang kuan eh. Wait ha. Kulang pa ata yung ano natin. Condensed milk. Wait.
Low carbs na condensed milk to guys. DIY. So, ayan. Mix-mix natin yan yung bonggang-bongga. Parang kulang ata yung itlog. Dagdagan ko ata isang itlog. Para maglapot siya. Ayan. Parang kulang yung itlog. Dagdagan ko nga. Wait, saglit. Dagdagan natin isang itlog. Kasi maliliit yung itlog niya eh. Ayan, mix-mix natin. Actually, apat na, limang itlog na nilagay ko. Pero okay lang kasi yung itlog na ginamit ko is maliliit siya. So, ayan. Mix-mix natin. So, parang ano pa siya. Ayan. Kailangan mag-melt-melt siya, no? Ayan. Ganun. Lagyan natin konting vanilla. Para mag-amoy naman siya. Mag-amoy aroma. Aroma. Ayan. Tapos, saka natin lagay dun sa lalagyan natin. So, ayan siya guys. Ayan, welcome back again guys. So ngayon, actually nalagyan ko na siya ng kuan, vanilla. So maglagay tayo ng butter dito sa ano natin para hindi siya mamaya dikit-dikit. Saka natin isalang. Ayan. Dinamihan ko na siya ng kuan, butter. Para ano na lang mamaya. Wait. Hindi kaya ito magdikit? Ewan ko kung didikit ito. I-try ko lang. Hindi kaya ito magdikit. Lagyan natin ng butter.
Hindi siya magdikit mamaya. Mali yung paglagay ko. Nilagyan ko na lang. Lagyan ko na lang dito para easy ba. Iniisip ko kasi, tawag nito, baka ano siya ba, aapaw siya. So, ayan. So, ngayon, buhos natin lahat. Ang init. So, ilagay natin ito. Ano kaya, ma-perfect ko kaya to guys. Actually, this is my first time nagagawa ng ganito. So, wala. Actually, wala akong idea. Kasi hindi ako mahilig sa mga ganito ba. Pero ngayon, pag-isipan kong gumawa. So, we will see kung ma-perfect natin o failed. Ano yung kalalabasan nito mamaya. So, wala pa akong idea. Tingnan natin ha. Samahan niyo ako sa aking pinagagawa na coconut macaroons. Low carb version. Low carb version. So, nagpainit na tayo ng pala ng kuan. Pinainit ko na yung oven. Tingnan natin kung wala siyang harina. Puro kuan lang. Ayan. Tingnan natin mamaya. Anong kalalabasan nito guys. Spatula, spatula. Nag-preheat tayo ng oven. Para tingnan natin kung ma-perfect natin to. Whatsoever. Pamot may na lang, di ba?
So, ayan. So, 170 degrees Celsius. 30 to 35 minutes natin i-oven siya, guys. So, ayan. Ewan ko kung tama ba to. Tingnan lang natin mamaya, ha. Kung ma-perfect natin to ng bonggang-bongga. Maski ako, hindi ko din alam. Kasi first time kong gumawa nito. Ayan. So, ayan guys. Medyo mainit na siya. So, lagyan natin. Ano natin na mga 30 to 35 minutes. So, ayan. Tingnan natin anong kalalabasan. Hello, hello guys. Welcome back again. So, ayan. Sunog na siya guys. Decide. So, luto na yan siya guys. Ang aking macaron. So, itry natin. So, ayan. I-try natin kung okay ba yung lasa niya. Actually, hindi siya matamis guys. Hindi siya matamis. Kasi gawa ng low carbs nga siya. Hindi siya as in, kuwan talaga na. So, kuha tayo ng isa. I-try natin ha. Wait.
Guys, trinay ko siya. Actually, hindi talaga siya matamis. As in, low carbs. Low carbs talaga yung version niya. Hindi siya matamis. Iwan ko hindi ano yung kulang niya. Ah, baka yung condense kulang. Okay naman, luto siya. Pero hindi nga siya matamis. So, ayan. So, thank you for watching. Have a good day and bye. See you in my next vlog.